Yan, dumating na nga yung order ko kasi ang labo nung metro namin. Tapos ang bilis umandar. Yan, bumili ako ng bago. Wala tayong <laughs> pambayad sa gagawa. Ang mga ano rin dito kasi dito. Magbayad ka. Pero pagkakilala mo, 200 lang. Pag hindi talaga, mag-aano ka talaga, 600. Then tayo na lang mag-DIY. Yan. Ito nga, mali, mura lang ito. Nakakuha ko ng 1 plus. Kasi sa hardware, 350 ko din. Order ako sa TikTok. Ayan, dali yan. Makita mo. Kami mga accessories nila. Ayan. Oops. <laughs> Yan, medyo first time. Hindi. Sa ganito ano, first time ko sa metro. Kailangan nyo ano, goma. Ayan. Kalimutan. Tapos, itong tiplong. Tawag ito tiplong. Yan. Huwag ka mag-start ka pala sa unahan. Kasi para hindi sagabal sa pag-ano ng tubig yan. Sa unahan. Yan. Yan. Oo. Diba? Wala pang bayad kaya ako na lang gagawa. Yan, wala pa kutsilyo. Yan. Tapos, ito na nga. Medyo nalilito pa. Yan. Tapos, goma. Huwag kalimutan yung goma kasi aano yung tubig. Yan na. Papasok lang ng ganyan yan. Tan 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 tan. Yan. Tapos ganun din sa kabila. Ito. Dito. Diba pag natanggap nyo halimbawa ganyan. Pasok nyo lang ito. So, yan. Tapos, ito. Yan. Tapos itong tiplom. Kalimutan. Sa unahan muna mag, ano. Yan. Hindi sipag ako magami. Ito kasi tinatamad talaga ako na ano, mag-content-content. Kaya gusto ko pag sinipag ko, go! Go na agad. Tips naman tayo. Minsan tinatamad sa sayaw-sayaw. Ilang araw na, tinatamad. Kaya gusto ko muna ng tips. Yan. Yan. Tapos pasok sa ganyan. Diba? Ayan. Tapos na. <laughs> Sabi yan, di ba? Ayan, ito, bali may nakaready na akong ginawa. Ito yung tawag dito, female adapter. Ito, male adapter. Ito yung ball bulb, yung pagbukas. Alam mo, nakita ko lang ito sa basura. Sabi ko ba, hindi na ako magagawa. Yan. Makita mo, di ba, may thread. Kailangan may thread din tong female. Tapos, gaganyan din ulit siya.
Yan. Maano yung aking kamay. Kasi kung ano yan. Favorite ko trabaho panlalaki. <laughs> Hindi man tomboy, hindi umaano. Ganon. Kailangan wag maano tong pinakaharapan. Kasi sagabal sa tubig. Yan. Tapos diba yan thread, may thread yan. Gaganyan lang yan. Yan. Gusto nyo, kapalan nyo yung ano, ito. Nasa inyo naman. Gusto nyo kapalan. Yeah! Yeah! And running! Sumobra. Sumobra lakas. Yeah. Yan. Okay na siya. Sumobra lakas eh. Yan. Running. Yan. Siyempre kailangan pantay. Di mo pwedeng yan eh. So kung may flash ka, pwede pa pang igihit. May flash lang. Yeah. Ayan. Yan. Pati yung number, kailangan, halimbawa nakaganyan, ito yung papasok sa tubig, ito yung number. Yan. Ito yung manggagaling sa ano ng tubig. Yan. Kasi halimbawa ito in order ko rin. Yan. Gawa kasi ito use na, kaya meron na. Dadagdagan na lang natin. Yan. Start tayo sa unahan. Oops! Tama na. Yes! Yan. Team female. Yan. Dito yan. Kasi meron yan thread. Ayan. Yes. Yan na. Tapos, kakabit mo ulit to. Meron na naman ito. Basta kahit sa dulo siya mag-start. Basta mailapad nyo, huwag nyo matakpan yung pinaka-entry ng tubig. Ayan. Nahulog na. <laughs> Pwede naman kayo, kung wala kayong magagawa, ay kung wala kayong ginagawa, yan. Pwede naman kayong gumawa, pero kung may pambayad naman kayo, ay gusto nyo tumulong sa mga kapitbahay nyo. Kasi, kulang sa budget. Gawa kayo. Kaya kaya ko na kasi ito eh.
Yes. Yes, ito na yung ating bang, bang, bang. Yan. Yan. Sure naman talaga nalalabas yung tubig yan. Ganyan lang. May DIY. Happy TikTok. <laughs> Lahat na marag ko. <laughs> Kabu.